Mga sangkay, oh. Meron tayo sasabawan na isda. Yan, halos sa laki, alright. Ay, lapad. Sariwang sariwa.
At talaki ko kasi.
Gawin natin ginataan to, mga sangkay, lutong pacham. Pero masarap. Ito yung ating mga panahog. Yan, maglalagay tayo ng gata. Purong gata. Let's go! Lutong pacham lang to, mga sangkay. Lagay tayo mantika. Prituhin muna natin to, mga sangkay. Ayos na. Mga sangkay, naprito na natin. Gagataan na natin to. Prinito ko na rin yung talong. Yes. Lagay tayo ng mantika. Bawang. Sibuyas. Luya. Kamatis. Tapos, ibuhos natin ito, mga sangkay. Yan, tapos ilagay natin ang ating gata, mga sangkay. Takluban muna natin ito, mga sangkay.